Kasabay ng pagputol sa harang na inilatag ng China sa Bajo de Masinloc, ang pangakong dadalasan ang pagpapatrolya ng mga autoridad doon.
Yan ay para malayang makapangisda ang mga Pilipino roon, hindi tulad ng isa nating kababayang hinabol ng China Coast Guard nang magtangka itong pumasok sa bahura.
Na-videohan po yan, gayon din ang standoff sa pagitan ng China Coast Guard at barko ng BFAR. At nakatutok si Raffy Tima.
Pinutol na ng Philippine Coast Guard ang harang na inilatag ng China sa bunganga ng Bajo de Masinloc at hinango ang mismong angkla ng boya para hindi na ito magamit. Kasabay niya ng pangakong dadalasan ng pagpapatrolya sa lugar para makapangisda ang mga Pinoy nang walang humaharang mula sa China. Mismong BRP Datu Bankaw nga ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o BFAR na sinakyan namin itong Biyernes, sinundan ng China Coast Guard. Nang magdesisyon ng barko ng BFAR na ikutan ang entrada ng Bajo de Masinloc, tila nakatunog ang mga Chino at inunahan ng barko ng BFAR. Sa di kalayuan, nakantabay pa ang isa pa nilang barko. Nang hindi tumigil ang aming sinasakyan, umatras na ang dambuhalang barko ng China Coast Guard. Napaatras din tuloy kami para makaiwas aksidente hanggang magka-standoff sa distansyang 30 hanggang 50 metro. Sa pambihirang pagkakataon ay lumabas na ang crew ng China at kinunan ng litrato at video ang crew ng BRP Datu Bankaw. Sa lapit ng dalawang barko, pwede nang magkarinigan ang kanilang mga crew. Ganito kahigpit ang pagbabantay ng China Coast Guard dito sa bukana ng Scarborough Shoal. Napalapit lang kami ng konti rito ay hinabol na kami nitong dambuhalang China Coast Guard. At may kasama pa siyang dalawang China Coast Guard at isang Chinese militia. Habang nangyayari ito, sinubukan ng pumasok sa loob ng bahura ng bangka ng isang mangingisdang Pilipino. Pero sinundan siya at pinigilan ng China.
Sumuko ng ano, pinabalik ako. Wala ko na mas maalon. Ay, ano, <laughs> alon. Ay, ano, dito bukana, kaya umikot ako. Punta ko to sa bukana.
Bago kami umalis, ipinakita ni Mang Arnel na hindi siya natinag sa pagtaboy ng China na dinikitan pa niya at inikutan bago umalis para muling maghanap buhay. Pangako ng BFAR kay Mang Arnel at sa iba pang Pilipinong mangingisda,
Mas dadalasan pa namin ang pagpunta dito, okay, para at least nandito ang government, okay, andito ang government para umalalay at sumuporta sa mangingisda natin.
sa kabila ng paglatag ng China sa harang at paghabol sa BFAR at sa isa nating kababayan, Foreign Ministry pa nito ang nagpayo sa Pilipinas na huwag daw gagawa ng anumang pag-uudyok o maghahanap ng gulo. Para sa GMA Integrated News, Raffy Tima nakatutok, 24 Oras.
Mga kapuso, kasama niyo kami 24 oras. Mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube. Sa mga kapuso abroad, bisitahin ang GMA Pinoy TV at www.gmanews.tv.